Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para sa mga iba pang update at iba pang mga reviews. Gagawa natin ng review itong Trilogent Gold. Last week kasi sumakit yung gums ko, tapos naghanap ako ng pwedeng panggamot sa Lazada. Tapos nakita ko tong Trilodent Gold na mouthwash. Pwede siya sa mga gums. Pag masakit yung gums mo, pag namamaga, yan. So, binili ko siya. Itong sachet na to is 49 pesos. Makakabili rin to sa mga Shopee, Lazada, Mercury Drugs, Watsons, or sa mga botika, try nyo rin. Yan. Ginamit ko tong Trilodent Gold Mouthwash. Nilagay ko siya sa baso. 10 to 15 ml lang. Tapos, ginargle ko siya ng 30 seconds. Basahin natin ha, yung nandito sa baba. Healthy white teeth and gum defense mouthwash. Helps prevent gum diseases, refreshes breath, helps prevent cavities, helps reduce stain caused by smoking and food. Ayan. Meron pa ako rito bisita, guys. <laughs> Nakikinood sa akin dito. Ayan. Nung ginamit ko tong Trilodent mouthwash, gumaling agad yung gums ko. Siguro mga naka ilang gargle lang ako. Mga nakatatlo. Tapos medyo umimpis na yung gums ko, nawala na rin yung sakit. Kaya okay to sa akin. 9 over 10 ang ano ko dito. Kaya try nyo din kung makakatulong sa inyo. Thank you for watching.